Magandang gabi po sa inyo, mga kapatid, mga kaibigan. Magpapanata muna tayo bago matulog. Ganito rin ba ang ginagawa ninyo sa inyong pamilya? May nakatakda po kasi kaming panata tuwing alas 9 ng gabi bago po kami matulog. Panginoon po na aming Diyos, nagpapasalamat po kami ng napakarami sa iyo.
Opo. Amen.
Salamat, Ama, sa lahat ng kabutihan mo po sa amin.
Opo.
Salamat, patuloy mo po kaming iniingatan.
Opo.
Kaya naman, Ama, namamalagi pa ang aming buhay at lakas.
Opo.
Higit sa lahat, ang aming karapatan na maglingkod sa iyong banal na pangalan.
Opo. Amen.
Ama namin Diyos, huwag mo po kaming pagsasawaan na tulungan, ingatan sa araw-araw.
Opo.
Opo.
Patuloy mo rin kaming patatagin, patibayin mo pa ang aming pananampalataya
Amen.
Amen.
para patuloy ka naming mabigyan ng kasiyahan sa iyong banal na pangalan.
Opo.
Amen.
Ama namin Diyos, magpapahinga na po ang aming katawang laman.
Opo.
Matutulog na po kami sa gabing ito.
Opo.
Nawa'y bakuran mo po kami ng kapayapaan at kaligtasan para patuloy po kaming makapagbigay sa iyo ng kasiyahan.
Opo.
Amen.
Patuloy mo pong babasbasan ang aming mga anak, Ama.
Opo.
Tulungan mo po sila sa kanilang pag-aaral.
Opo.
Gawin mo po silang mabubuting mga anak, masunurin at mapagpasakop sa amin na kanilang mga magulang.
Opo. Amen.
Higit sa lahat, magkaroon po sila ng banal na takot sa iyo.
Amen.
Ama namin Diyos, idinadalangin po namin na patuloy mo pong ingatan at ipagsanggalang ang buong iglesia, maging sa gitna man ng kaligaligan, dulot ng mga alitan ng mga namiminuno sa aming pamahalaan.
Opo. Opo.
Patuloy mo po sana kaming ingatan, paghariin mo nawa ng kapayapaan at katarungan sa aming bansa para payapa po kaming naglilingkod sa iyo.
Opo. Opo. Amen.
Lubos ang aming pagsampalataya, Ama.
Opo.
Pinakinggan mo ng aming mga panalangin.
Opo.
Magalang na po namin pakisuyo ang lahat sa pangalan po ng aming Panginoong Hesus.
Opo. Amen.
So yun lang, guys. Salamat.